Yun. So, kain po tayo. Meron tayong ampalaya, bangus, sili, ayan, bunga ng ampalaya, tapos malunggay. So, oh, wag malikot na po at kakain si Lolo. Oh. Oh. Ito yung sabaw niya, mga idol. Yan. Sarap. Kain po. Gumagalaw yung camera natin, mga idol, eh. Ang apo ko nasa tabi ko, eh. Ang apo ko nasa tabi ko.
Hello. Pak, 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 pak. Malo.
Malunggay, mga idol, oh. Ayan.
Uy.
Pinakuluan ko lang yan, mga idol, sa ano, asin bitsin.
Bitsin? Wow! Ano yung bitsin?
Bitsin yun, yun yung ginagamit ang pampalasa.
Kaya kuha tayo tansoy.
Sumubo na ba kayo kay Mama?
Nagsarili lang kami eh.
Ah, nagsarili ng ano, ng
Plato.
Plato. Oh, ang galing ah. Yung,
Ano yan? Nasa loob.
Bunga ng ampalaya yan.
Wala, ano eh.
<laughs> Hindi pa sila kumakain kasi ito ng gulay itong dalawang.
Pak, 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 pak.
<laughs>
Pak, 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 oh.
Pag nahulog yung camera natin, sabaw, mga idol, oh.
Ano yan, Lola?
Mga apo makukulit.
Eh, ito na eh.
Kumain na sila, nagkatay ako ng native, mga idol, tapos pinalambutan ko. Ito, may maliit nga silang binigay. Sabi ko, ulamin nyo na. Maggulay ako.
Pinressure cooker ko yung ano, yung native. Pagkatapos, katanglad ha. Saka ko inasinan. Dito ko. Ito na, ma'am. Asin bagoong lang to. Ay, asin bitsin lang. Tanglad. Ang sarap. Ang bango. Nilagyan ko siya ng isang maliit na sibuyas. Yun na. Ampalaya. Bunga ng ampalaya. Ang sarap. Malunggay. Yan. Napakadali lang, mga idol, eh. Kaysa ano, kaysa isa-isahin mo siyang buti-butiin, saka mo na siyang pakuluan. Sigurado. Napakadali mo siyang ano, kalasin. Ang sarap ng ganitong ano, ulam. Lalo na't hindi naman tayo bumabata. Tumatanda na tayo. Bunga ng ano, bunga ng ampalayang kinakain ko. Mga bilog lang, oh. Ganyan. Tapos, kinuhanan ko siya ng dahon. Yan. Ang sarap eh. Tapos merong pritong tilapia na tira. Niluto nung nakaraan. Ay, isang sinahog. Ang sarap. Yan, mga idol, ah. Siyempre, ngunguyain mo lang mabuti. Pero malambot na rin kasi yan. Ayan.
Ito kasi maliliit pero medyo magugulang na, oh. May mga buto na rin siyang malalaki. Kaya tatanggalin natin. Sarap niya, mga idol. Sili. Maanghang din yung sili eh. Masarap din ang inihaw ang isasahog mo sa gulay. Pero mas masarap para sa akin ang prito. Yan. Kasi mantika niya humahalo sa sabaw. Sarap. Ayan, mga idol. Dumating na yata yung order ni Mrs. na ano, na gasol. Order siya ng gasol, pero ako kasi pag nagluluto ako sa kahoy. Sarap, mga idol. Yan na nga. Kabit muna natin, mga idol, ha. Putulin ko lang. Ayun nga, mga idol, ah, kinabit na. Kaya pinutol natin saglit. Paubos na rin naman na. Ang sarap. Ayan, no? Maliit lang pero ang gulang. Siyempre, uubusin natin yan. Hindi pwedeng hindi natin ubusin. Kasi sayang.
Yun. Oh, umuuga kasi mga idol eh. Sarap oh. Naubos mga idol. Thank you Lord. Sa isang masarap na pagkain. Bye-bye.